Ang bahay namin ay mag, na, maganda na, hindi katulad ng dati na sako lang.
Ito po ngayon ang uh, taga Ilihan. <laughs> Taga Ilihan Glass. Na diri ah, aktor sa Ilihan Glass oh. Grabe kaya. Anong taod sila. Kabit sila sa ng uh, kabit sila ng jealousy. Nagkabit ng jealousy. Tikang pre.
Yan po guys, ang gwapo sa Ilihan Glass.
Mm. Ah, diri ang dapita.
Ah, oh. Ilihan Glass tikang pre.
<laughs>
Ah, boy.
Ilihan glass tikang pre.
Boy uga.
Mag-vlog mo ba boyo ga inyong ngalan sa inyong kuan.
Mm.
Sama na siya? Ari ko. Ari ko. Ano, halang-halang.
Halang halang.
Hmm.
Mm.
Hello guys, uh, kumusta kayong lahat? Ngayon po ay Sabado. So pang uh, pangwalong araw sa ating karpintero ngayon. So babalik pa sila sa Lunes para mag-flooring, magawa ng uh, paminto. So ngayon po uh, ipakita ko sa inyo yung mga natapos na namin. Pakita natin sa lahat ng mga viewers, sa mga sponsors, sa mga nagawa namin ngayon. So ito po, hindi pa talaga tapos. Uh, ipakita namin sa inyo ang update sa bahay ni Jesa. So dito po, uh,
So yan ang Jesa.
yan po ay yung hollow block. Isa yung nakabaon, dalawa yung sa itaas.
Tatlo, tatlong patong.
Tatlong patong, tatlong patong sa hollow blocks para hindi mabahaan kung in case kung uh, malakas yung ulan, hindi talaga pumasok yung tubig kaya nailibit ng uh, konti. Dalawang patong sa itaas, isang isang hollow blocks nakabaon. At saka ito po ay gawan pa ito ng paminto at saka yung jealousy, ito po ah, naikabit na po. Yan, maganda na tingnan, no, Jesa? Maganda at saka doon na naikabit na.
Oo.
Oo. At saka dito sa loob, ito po.
Oo.
Ito po ay tumulong din si tatay sa paghakot ng bato, si Asi Lolo, no? So ano na po ay mayroon na mga bato, flooring lang ang kulang nito, uh, ayusin ito. At saka dito po, ay May pintuan dito para sa ano po, para sa C R. Ang C R nila sa labas lang daw. Request nila no sa C R. Ang C R sa labas lang. At saka yung saingan. Doon sir sa gilid ang yung C R. At saka yung paminto, hindi pa nagawa yung mga paminto. Yan. At saka dito po.
Diyan lang
Yan po ay yung kwarto ni Jesa. Mayroon pong kwarto si Jesa. Yan, mayroon ding pintuan dyan. So dito ba, malaki dito ang area dito. Ito din, uh, lagyan natin ng lamisa dito. Mayroong lamisa dito. So malaki pa ang trabahuin. So tingnan natin budget natin kung kaya pa. So mamayang gabi, total natin lahat kung magkano na yung nagastos natin. Uh, yan po ah, ang mga sponsors po natin. Yan po mga sponsors natin. Nandyan po sa taas. Yan. Sila po ang mga sponsors natin. Yan. Maraming salamat sa inyong lahat ha. Ajisa, ano pong masasabi ninyo na malapit nang matapos ang bahay ninyo?
Nagpapasalamat ako dahil malapit na, malapit na matapos at ang bahay namin ay mag, nang maganda na, hindi katulad ng dati na sako lang.
Oo.
At ngayon nagiging marin at gandang bahay na tingnan.
Oo. So, hindi na kayo mababasa tuwing uh, umuulan, no?
Oo. Oo.
At saka kapag uh, mag-study kayo, hindi na kayo mahirapan kapag mag malagyan, maploringan na to, malagyan ng misa dito.
Hindi na, oh, hindi na mahirapan.
So, dito dito na kayo kakain at saka tuwing gabi, hindi na kayo mag-alala.
Oo, oo, malaki, malaki na rin ang pwesto dito.
Oh, malaki tong malaki-laki itong nagawa namin guys, itong kusina nila dito.
Oo.
Yung parang birada ba, malaki.
Oh, hindi na kami mahirapan matulog.
Oh, mayroon kayong kwarto at saka mayroon kayo ditong maupo-upuan, no?
Oo.
So komportable na. At saka diyan guys, uh, sa Lunes na yan. <laughs> Nahuli kasi kanina nagdagdag kami ng materialis kanina, apat na plywood para sa paminto at saka diyan ah, hindi pa natapos at nagpintura din kami. So yung pintura namin ga, ganun po ang color. So okay lang po yung color.
Oo, maganda rin.
Si tatay oh, patuloy. Tay, pahuway na tay. Patuloy pa rin nanguha ng mga, mga maliliit na bato ba. So yung color, Jisa, okay lang.
Oo, maganda naman yung color. Parang avocado yung color niya.
Oo. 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 So, yan po ay yan po guys. Uh, salamat talaga sa lagi niyong panonood. Salamat sa mga nag-abot. Yan po, hindi po natin magawa to kung hindi dahil po sa inyo. Lahat ng mga tumutulong din sa atin, maraming salamat sa inyo. Uh, yan po, uh, ulitin ko, uh, maraming salamat sa ating mga nag-donate. At sa lahat ng mga sponsors natin, sa mga uh, tumutulong din sa atin, sa mga nag-abot sa iba pa nating mga tinutulungan. Maraming salamat sa inyong uh, suporta lagi sa aming channel.
Salamat sa sumuporta sa mga nanonood kanila ni Kuya Rene Ose at Bro Tata. Salamat sa mga nag-sponsors. Salamat po sa inyong lahat. At God bless po sa mga tumutulong sa amin at ba, Lord, si Lord na ang bahala magbigay sa inyo ng biyaya.
Nay, tay.
Ah. Ha?
So karon na na napinturahan na namo.
Ako?
Inya sa Lunes na pod ni mga padayon.
Oh, kun.
Oo. Kay mag-flooring sa Lunes nya. Pag human ni flooring, ari na punta sa C R.
Mm.
Ha? Ah, basig ma human-human na siguro ni, murag hapit na gini.
Ah, sige.
Oo. At least nga kung kung maulan, dili na gyud sigurado na hindi mabasa.
Ah, oo. Hindi na mamungko.
Oo. Unsa man imo ikasulti na? <laughs>
<laughs> Ah, akong ikasulti sa inyo ha nga grabe gina akong ikuga sa inyo sa inyong trabaho kada adlaw nga nagserbisyo gyud mo sa amoang kuan gipuy-an. Na pasalamat mi nga naka kuan mi og tawo nga tabang namo.
Oo.
<laughs> Oh, salamat.
Salamat ha sa Ginoo unang-una na ha, kay ang Ginoo ra jud nakaibalo ani atong gibuhat pod.
Oh. Mao gyud.
Mao po'y ning hikap sa mga kasing-kasing sa atong mga sponsor, no?
Ah. Mao.
Oo. Si tatay, tay, unsay mga kasulti tay? Hapit na ginahuman.
Magyapon kauwaw kalipay ang gibati.
<laughs> Wala ka kapuya tay hakot og bato tay.
Ah, wala man.
Sa imong pila na edad to gani nimo tay?
Mao
O na, karon November, tinta na ko.
Oh, sitinta na ka na. Hapit na ka magsitinta tay.
Mm.
Sakit na kayong hawak na tay.
Mm.
Adi nadaot man sa kuan mo.
Ah, bag-o lang na siya nagmusing hawak ko kanang kuan diha
Yan mare.
Okay, sa sa trabaho na tay ba?
marik niya.
Grabe kay trabaho, no?
Mm.
Kay
Murag di pano.
Mm.
kaning tigulang na ta di na ta kalahot tay trabaho lahi ra gyud sa batanon ba, no?
Adi na ay.
Oo.
Mao gyud.
Diferensya na kayo.
Oo. Sige ha, ah,
Sige.
Oh, sige.
kami hinahinay sa mi kay napod mi trabaho nun pod.
Oo.
Inya mubalik na mi inog Kalunes ha.
Puhon, oh.
Oo.
Nana po tay ready na po ni atong para ato ang himo nagpalaras gyud mi kanang mga tanos para po na himo na atong pultahan.
Oh. Mm.
Nya ang katong ato ang kuan bro, ang ato ang katong gipalit nako nga mga bisagra, katong mga lock.
Nato nanay na
Ang itago, itago lang to ni ha.
Mm, naa.
Kay naa to sa mga gunitanan sa kuan nya naa po to sa lock sa
Oh.
barrel bolt mga
Oh, naa.
mga barrel bolt o
lock.
Oh.
katong bisagra.
Oh, naa taas man gid sa Oh.
Mm. Oh, kompleto na to. Ha? Oh, sige, sige tay ha.
Sige.
Sige, sige daw.
Oo.
Sige,
Babay nanay.
Salamat kayo.
salamat. <laughs> Bye.
Sige.
Ah.
Yan po guys, maraming salamat sa inyong lahat. Ah, ngayon po ay Sabado. So baka magtataka kayo nga ilang araw po dito po kami nakapokus. So sige lang, pagkatapos nito tuloy-tuloy na po yung pagtulong natin sa iba. So mayroon pa tayong, mayroon na tayo pong, uh, mayroon siguro mayroon nang isusunod din dito yung uh, kay Bro Tata na vlog. At saka maraming salamat sa inyong lahat ha, uh, sa mga viewers natin, mga subscribers, maraming salamat. Again, maraming salamat sa mga nag-abot para dito sa bahay ni Jesa. Maraming salamat Mister Bay, Gondang Alban, J P F G Brothers, Maria Cecilia Cajoles, George Rain, G T M of Scarborough, Canada, Vic Tolibas, Ernie Amora, Jubilin Ayan, Jason Garcia Tayuna, Anonymous from Polomolok Jinsan, and L J Eroy. Maraming salamat! At sa lahat ng mga sponsor sa iba nating mga tinutulungan, mga subscribers natin, mga followers, maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all!